Madaling noon time. <laughs> Ang mga unga ni Quintin kag ni Regina. Sige ka, tanom daw kay sang kalamansi. Oh, unga ni Gina, re. Ang mga anak ni Gina kag ni Quintin, nagatanom. Tree planting ba ni?
Usubay, ari kalamansi.
Kalamansi planting. Kulang pa na daw, hasta gid daw na dito itamnan. Grabe mo unga ni Gina ba? Si pisan-pisan ba? Ari si Mayora, nagapayong lang ya obra ni Mayora. Payungan niya si Konsehal. Oh. Ha? Alas 12 sing kahapon, past 12:30. Ay, 12:30 noon ay. Tamnan daw ni Mayora ni diri. Grabe, te. Yang yang, oh. Ano hambal niyo, mga unga ni Quintin kag ni Gina? Today is July 28.